Hindi ba sinabi ko na sa'yo, Calvin, wag mo akong bibigyan ng sakit ng ulo? Bakit hinayaan mong makuha yung mga babae? Ha? Pa- Paano kung magsalita yon?
Papa, ginawa ko lahat ng pwede kong gawin. Itong si Nolan ang may kasalanan. Di ba? Ayaw mo pang todasin yung mga babae.
Senyor, matagal bago ko na kumpleto yung mga babae na yon. Kahit patayin namin sila, makikita ng mediko legal na ang droga ay nasa loob ng katawan nila.
Hoy! Baka nakakalimutan mo, Nolan. Ako pa rin ang pinapahawak ni Papa ng negosyo na yan. Kaya dapat ako ang nasunod.
Totoo naman eh, pampagulo ka sa operasyon namin. Wala kang silbi!
Anong sabi mo? Anong sabi mo?
Totoo naman eh. Pasalamat ka, anak ka ni Senyor. Senyor, alam kong anak mo si Calvin. Matagal na ako nagsisilbi sa'yo. Malinaw na malinaw na siya, siya ang pumalpak sa operasyon. Wala siyang dinadala sa sindikato kundi puro problema. Kaya dapat pag-isipan mong mabuti kung siya talagang susunod sa'yo.
Eh, tarantado ka pala talaga eh!
Bobo ka naman talaga eh.
Tama na! Nolan!
Gago ka.
Anak ko pa rin si Calvin. Kaya ingatan mo lumalabas sa bibig mo. Kakausapin ko si General Policarpio. Kung hindi, sasabog sa publiko ang buong operasyon natin. Kailangan mawala ng mga babaeng yan.
Mahal! Naku, pasensya ka na ha. Giniba na yung event. Oh, pagod na pagod nga ako eh.
Sinungaling!
Hindi ka sa event napagod. Alam ko kung saan ka galing, Sasha. Napakasinungaling mo talaga.
Senyor, napatawag ka. Ano ba ang atin? Des oras na ng gabi.
May nahuling mga babae, anak mo. Nalagyan na ng droga ang mga katawan nila. Kailangan mapigilan ng investigasyon ng mga pulis. Kailangan malinis mo ito, General.
Sige. Aayusin ko, ako ng bahala.
Siguruhin mo lang, General. Dahil hindi dapat magsalita ang mga babaeng yan.
Sige.